Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Ayan siya, oh. Ang ganda nga no, ng bilog na yun. Hindi ko na sabihin mo na yung price. Busy kasi si Kuya eh. Pero kung malapit lang naman kayo, yun, hindi lang siya nagsishape si Kuya. 60 pesos pala. Ay, may presyo eh, 60 pesos. Kuya, sa ganito mo, magkano?
600.
Ah, 600. Dito po sa ganito.
Meron pong 7, merong 1K, merong 500 po.
Ah, mahal pala siya talaga, no?
Depende po na.
500 to 1K, kuya, no? Ayan, 500 to 1K. Akala ko 60 pesos. Diyos ko, mag-aabono pa ako. Buti na lang na-correct. <laughs> Pero ayan.
Ayan pa siya, oh. Ang ganda. Ang ganda no mga cactus collection ni Kuya. Dito talaga si Kuya nag-umpisa nun sa cactus collection. Tapos, eto, lapitan lang natin para makita. Ayan, sa mga pitonia lover, pitonia to, no, o peperomia. Diyan ako naguguluhan eh. Pero ayan siya. Ang ganda ng ganito, oh. Kuya, sa ganito mo, mga pitonia to, kuya, di ba?
Petunia po na, ano ba to?
Ayan, pitonia. Ang dami ni Kuya.
Ano ba ang pangalan? Pero ito ma'am, 800.
800 yun. Ang ganda nga, no?
Ito po, 600.
600. Kahit dito po.
Apo.
Ayan, 600 to 1, ano, narinig niyo naman. <laughs> Pero ito si Silver Sword din ni Kuya. 700 tong Silver Sword. Pero ayan. Grabe. Grabe. Ayun na naman yung grabe-grabe mo. Pero ayan pa siya. One-stop shop to si Kuya. Meron pa siya mga paso. Pakikita ko sa inyo yung paso. Kaya, tignan nyo naman kung gaano ka hands-on yan si Kuya dyan. Ayan, dyan si Kuya. Siya lahat nag-aasikaso ng ganyan. Iniisa-isa talaga yan. <laughs> Diba? Sobra. Sobrang hands-on ni Kuya. Tapos ito yung labas nila ni Kuya. Ayan siya ha. Ayan lang. Mga halamanan din kasi doon. Pero eto may mga lupa si Kuya. Yung lupa niya, yung ayun, may mga paso din. Kumpleto sila rito. Pero dito muna tayo. Ito si Black Prince. Ang ganda, no? May mga Mayana variety din sila. Medyo maingay lang, pero wait lang. Tignan nyo naman. Sorry, medyo maingay. Tignan nyo gaano kagaganda yung ano ni Kuya. Oh. Yung kalateya niya na tay. Sobrang ganda. Oh. Ang lalaki pa. Ang ganda. Meron pa kasi si Kuya ditong pagilid. Pagilid. Ito, mga parang propagation area ni Kuya. Nursery niya. Kaya, ayan. Ang dami na din. Mga pinaparami ni Kuya. Ito yung mga monstera ni Kuya. Ano ha? 2,000 hanggang 6,000. May malaki niyan eh. Pero ayan. Hindi na siguro, eto oh. Ang ganda nito. Parang Birkin. Marami si Kuya Aglo. Aglo variety. Pero ayan siya. May enjoy pa dyan si Kuya. Kaya ayan. Tingnan nyo naman to. Kalat-kalat na. Diba? Diba, be? Tignan mo. Sis. <laughs> Ang ganda nun, no? Oh, ang enjoy. Saka eto yung original daw na oxalis eh. Yung hybrid sana. Pero eto talaga, oh, kabog. Ang ganda, oh. Grabe. Picture perfect eh. Picturean muna natin, ha?
Ayan, ganyan kagaganda yan. Ayan. At meron din mga hangin dito si Kuya. Ayan, yung Episcia. Hindi naman ako nun magaling sa Episcia eh. Pero ayan, nalaman ko na yung pangalan niya <laughs> dahil sa inyo yun. Yan o, ang gaganda no? Ganyan siya ka-lush. Ayan. Wala lang yung pink. May nagtatanong sa akin, sis, baka naman may makita ka ng pink. Hahanap tayo ng may pink na ganyan. Ha? Kaya, ayan. Ito pa yung kay Kuya. Ito yung mga nursery niya, propagation area niya. Pakita lang din natin. Pero ayan o. Sanadu, Anthurium, kompleto naman. Tapos, ang laki nito. Dati na to si Kuya. Dati pa, ano pa, may mga pa-bonsai din si Kuya. Ang ganda ng loteya niya dun, oh. No, ito yung mga parang outdoor o pang landscaping niya. Pero ayan, si Golden Pandan tawag ko dyan. Pero ayan, tignan nyo dito. Tignan natin siya dito. Ang ganda ng loteya dun ni Kuya, oh. Lote, ang lalaki na. Tapos meron pa yung isang pahaba na gano'n. Tignan nyo yung mga aglo dito ni Kuya. Ang gaganda. Oh, diba? Mga aglo lover, labas. <laughs> Diba talaga ang ganda ni aglo eh, no? Ngayon ko siya na-appreciate. Tapos ang dami-dami niya palang variety. Imagine niyo, oh, ganyan. Yung mga collection ni Kuya ng aglo. Ang gaganda. Kung medyo, ano ha, kung medyo hindi niyo ako marinig, please naman, utang na loob, huwag na kayo magalit. <laughs> Pero ayan, ang dami ni Kuyang aglo. Oh, tignan nyo, ang laki-laki na nito. Ang ganda. Tapos, perfect siya sa ano, perfect siya sa loob. Hala, ang ganda nito. Magkano kaya yan? Ang ganda nito. Grabe, ang laki-laki na niya. Tingnan niyo. Oh. Diba? Ikaw, hindi ka ba nagagandahan dyan? <laughs> Tsaka ito ang ganda din nito. Pero nasa init lang siya. Oh, imagine nyo, nasa init. Tapos ito yung parang Birkin root lang. Ang ganda ng mga aglo nila. Ito pa. Ayan. Siguro pag ano to ni Kuya, dito yung marami niya. Kasi yung part na yon mga landscaping eh.
Hindi ko na-expect na ganito karami. Hindi pa to kompleto, no? Hindi pa kompleto yung ganito, no? Sa mga aglo lover. Sa mga nagko-collect dyan ng aglo. Ay, ayan, ang ganda ng lightning. Biglang gumanda. Biglang lumilim. Kaya nakita natin, namnamin niyo yung gandang yan. Kaya ayan. Tapos may hanging effect pa, no? Pasukan natin ang montage. Montage. Ayan. Nakita nyo na yung montage. Hindi ko na lahat na montage. <laughs> Kasi ang init. Pero ayan siya kaganda, oh. Ayan. Ganyan siya kaganda yung mga aglo dito. Wow. Ganda pa ng hangin. Pero ayan siya, ha. Pinagyabang lang natin. Para makita nyo yung ganda ng aglo dito. Tingnan nyo naman yan. No? Saan ka pa? Iba nga talaga. Imagine mo, oh, ganyan yung mga aglo ni Kuya dyan, oh, nakakalat. Nakakalat. Di naman nakakalat, nakaayos. Ang ganda ng tibatib dun. Ang ganda ng ano nito ni Kuya, mga landscaping niya. Tapos may ganyan. Ang ganda na ng ponytail ni Kuya dyan. Kaya ayan, sa mga nagbabalak na magpa-landscape dito sa Dasma, meron dito kay Kuya. Magaganda din. Ayan yung store ni Kuya. Dito yan, ha. Ayan. Pasok lang kayo dyan. Tapos ito yung mga lupa-lupa ni Kuya. Tapos, mixed soil na to eh. Mixed soil. Tapos ayun yung coco peat. Kuya, magkano yung coco peat na ganito?
Ay compost.
Compost yan? Ay, compost pala. Magkano yan?
75.
75. Tapos itong mixed soil,
Mix soil natin 100.
100. Tapos yung regular soil lang, 75. Ganda, oh. Ayan pa sila. Mga lupa. Ito, may mga paso-paso dyan. Kompleto to si Kuya eh. Ayan, may stand. At yung mga paso-paso, ayan. Isa-isahin pa ba natin? Diyos ko po. Pero ayan siya, oh. May mga 100 ata to. Itong pole na yan, 100. Tapos, ayan, mga ibay, yung mga lalagyanan ng halaman. Diba? At ito, may isang set sila ng mga ano.
Ayan. Dito lang, highway lang sila ha. Sa highway. Papakita ko mamaya para magkaroon tayo ng idea. Pero yan oh, ang ganda. Yeah, yan. Nag-iikot-ikot tayo ngayon. Ito din ang oh, di ba? Ah, 800. Tapos meron pa silang ganyan. Ayan si kuya dito. Siya yun. May mga bato. Kompleto sila. Nakain siya. Kain po. <laughs> Sabi niya. Ayan.
Kuya, nagba-vlog si ate!
Oo nga eh. Sabi ko nga kain po. <laughs> Ayan, yung mga terracotta nila.
Kasama na yan sa vlog.
Ang dami. Kasama na yon. Ayan. Mga bato to, mga pang landscape. Kaya, ayan. Medyo, ito sila. May coco cubes, may coco.
Terracotta yun eh.
Ayan.
Size 10.
Pakita ko sa inyo yung labas, ha?
Wala. Mali. Ayun.
Wait lang. Pero, yun lang. Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung meron nila rito. Kaya, ayan. Ayan yung labas nila. Ayan siya. <laughs> Ayan siya. Pero may mga bromeliads din. Wala lang kasi si kuyang ano, wala siyang signboard ng name. Wala akong nakikita eh. Wala. Ayan siya. Ito yung lugar nila ha. Ayun kasi UMC. Hindi ko alam pa paano to ituro eh. Pero, ayan. Ito yung papuntang La Salle. Papunta ng La Salle Dasma. Kasi ito siya, makikita niyo. Kung galing ka rito sa kanan ko, ito sila. Ayan. Ha? Yan yung Linis Sikat. <laughs> Linis Sikat. Malapit lang sila rito. Kaya, ayan. Dito lang. Tapos, yung sasakyan ko. <laughs> Tapos, ayan. Ayan sila. Malaki yan sa loob. Hindi lang halata. <laughs> Pero nandun yung, ito yung mga lupa na tagsi 75. Ayan, kaya punta kayo dito, ha? Ayan yung Linis Sikat, tapat lang. Medyo tapat lang. Kaya eto rin makikita nyo. Marami silang sako-sako na ganyan dyan. Kaya, ayan.